So hello mga mi, for today's video nga ay magluluto tayo ng dinuguang large intestine ng baboy o di kaya lamang loob. Dahil kagabi ay ito daw ang gustong ulam ni tatay ngayong araw, kaya sakto namang walang bumili sa aming ano, uh, large intestine ng baboy. So ayan, nilaga ko na at then pinahiwa-hiwa ko kay tatay. Then after, yan na nga, niluto ko na. So guys, ganyan lang yung pagluluto. Ginisa ko lang yan ng garlic at onion. Then yan. Ka, dapat magiging crunchy siya. Hindi naman yung as in crunchy kasi pag hindi naubos, maging matigas siya. So, okay na siya dyan. Then, ilagay na natin sa may plato para matanggal yung oil niya. So, apakaganda nga yung pagkaluto ko talaga. Perfect. Perfect talaga. Hindi siya yung as in na crunchy. Kaya, pag as in crunchy kasi yan is magiging mapait na siya. So, atin ay susunod ay ang ating dugo. Dugo. So, guys, pag nagluluto ako ng dinuguan ay hindi ko sinasama sa may ano niya. Kailangan nakaseparate. So, ganyan lang guys. Nagpainit na ako ng mantika. At yung mantikang gagamitin natin ay yung mantika din ng pinagtanggalan natin sa large intestine ng baboy. So, ganyan na guys. Dinagdagan ko na lang dyan din ng oil. Dahil konti lang yung natanggal ko. After ko ngang nilagay yung ano, onion at garlic, ay dyan ay susunod na natin ang dugo. So, yan yung dugo. Magiging vampira kami ngayong araw dahil kakain kami ng dugo. Aswang ba? So, yan nga. Kailangan mo i-mix-mix yan. Pag lumapot na siya, okay na. So, yan. Medyo malapot na siya. Pero ilalagay muna natin ngayon ang kanyang sili pagpa, pangpabango ba. Hindi kompleto ang dinuguan pag walang sili. Yan talaga ang complete ingredients ng dinuguan. So, yan nga. Let's put paminta. And then, the asin. Tingin lang. And then, betchin.
In the foothills of the Himalayas, Raj Kumar is one of the few taxis that dare to challenge the mountains. This route is far from comforting.
There's danger that comes from above.
Okay na siya.
The mountain walls have been weakened by the monsoon and are unstable.
Ilipat na natin dito. Presenting my dinuguan. So let's eat, guys.
From Paris to today.